two hundred pesos.
Our hearts beat to the city streets.
Kita nyo mga boss.
We began to feel the fire.
At, uh,
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
ito, ito yung dapat suotin ng mga katropa natin na ano, ng mga uh, alam nyo na.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Boss, yung mga nag-wholesale, halimbawa, hanggang ilang ang kaya, ano, sampung, sampung, ano, piraso pataas, ano? O, yun. O, yung sa, ano?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ayan, mga boss.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Ayan, mga boss, uh, sa mga nagtatanong kung saan itong uh, pwesto ni Salakot ni Balon. Ito po yung uh, uh, Quezon Boulevard, mga boss, ha. Ito po, ayun po yung uh, Raon Shopping Center. At uh, andun po yung Quiapo. Ngayon, kung pupunta ko kayo dito, kung gagaling kayo ng Quiapo, ayun po yung footbridge. Ayan, iikot lang po. Lalakad kayo mula doon sa may uh, ibaba nung uh, footbridge, lalakad lang kayo ng mga uh, siguro uh, mga ten meters. Dito makikita nyo na yung uh, pwesto. Yun. Ang salakot ni Balon. Ayan. Tayo mag-a-update ulit ng kanilang mga uh, sombrero dito, mga bull cap na mga imported. Ayan, makikita nyo yung price niya, seventy. Ayan. Ito itong mga ito, uh, mga tag seventy pesos. Ayan, ang nandito. Ngayon, kung gusto niyo naman mag-upgrade at uh, gusto niyo na uh, medyo uh, mataas ng konti, ayun naman yung presyo, one hundred twenty. Ayan, ito. Yan yung mga, dito. Nakita nyo naman ito, puro mga original mga boss. Uh, uh, sa gustong mag-reseller, oh, punta lang kayo dito sa pwesto nila. Uh, along uh, the road lang naman ito, along uh, uh, Quezon Boulevard. So, ito yung kanilang mga Oakley, mga tag three hundred to. Ayan. Mula dito hanggang doon, puro mga tag three hundred. Ayan, ito. May mga Levi's sila. Ayan. Ito naman yung quality. So, perfect ito. Dahil uh, sa panahon natin ngayon, umiinit, umuulan. So, kailangan nyo naman ng, siyempre ng uh, pandong sa ulo. Ito. Marami kayong mabibili rito. Uh, mura. At siyempre dito sa likod ko, ito, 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 two hundred ito. Yun. Ito yung nasa tabi na. Yan. Ito two hundred pesos. Yan. Hanggang doon sa dulo. two hundred pesos. two hundred pesos. Yan. Kita nyo mga boss.
At ito naman yung kanilang tag three hundred. Oh, ayan o, mga tag three hundred na full cap. At pero bago lahat mga boss ha, like, share, and subscribe. Boss, ano nga ba pangalan niyo, boss? Ah, uh, okay. Pero yun pa rin yung uh, salakot ni Balon, ano? Sa Ayan. Ayan mga boss ha. Sa gusto pumunta rito ha, malapit lang. Sa Quiapo lang, sa tapat ng uh, Raon Shopping Center. So, sa mga gusto mag-wholesale, ayan. Ready kay Boss, ano, Boss Dong, Dong Cap. Yan. Ayan, ang dami nila mga boss. Ayun. O, shoutout kay ano ha, kay Dino Boy T V, kay Bayaw. Ayan. Yan yung mga ito, ito yung dapat suotin ng mga katropa natin na ano eh, ng mga ah, alam niyo na. Ayan, yung mga ayan o. Kasi ito pa mga boss, oh, ang dami nila, halos lahat oh. Hmm. Hindi natin may, may isa-isa eh, dahil napakarami talaga. Boss, yung mga nag-wholesale, halimbawa, hanggang ilang ang kaya ano ba, sampung, sampung ano, piraso pataas ano. Ayun. O yung sa gusto mag-wholesale, eh, sampung piraso pataas. Kasi hindi mo pwede yung paisa-isa lang, ano.
two hundred. Yung mga naka-display, fixed price na lahat yan.
Yan. Uh, three hundred fifty to.
Wholesale price na yan.
Full, ha?
Yung mga naka-display, fixed price lahat yan. Naka-wholesale price na yan.
Oo.
Yan na yung mga wholesale price na yan.
Oh, ito, yung mga display daw, ha? Puro mga whole, uh, wholesale price na to. Oh. Ayan, mga boss. Ah, whole price na raw ito. Wholesale price. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda, mga boss.
three hundred. two hundred.
two hundred to, two hundred. Basta itong portion na to, two hundred to. Gaya na sinabi ni boss, ano, Bo, Dong Cap, eh, ah, wholesale price na lahat, lahat itong mga to, mga cups na to. Kahit yung dito, eh, di ba, boss, no? Boss Donkey. Boss, no? Ayan, ito.
O, ayan, oh, ulitin natin mga boss ha. Dito mga one hundred twenty. Ito, yung itong portion na to ha. Dito two hundred. Ayan. Mga tag two hundred pesos. Ito yung nasa taas nila, yun. Ah, ito three hundred fifty. Hanggang doon. Mga gandang klase, oh. Hermes. So kung nasa malayong lugar ka man, mga boss, at napasyal ka rito sa Manila at naghahanap ka ng mga ganito, damihan nyo na yung bili para sigurado kayo, makaka-discount kayo kay Boss Dong, Dong Cap. Mga nagba-buy and sell, pwede rin kayo dito. Yun, okay mga boss. So hanggang dito lang yung ating vlog dito sa tindahan nila Salakot ni Balon, ha. Ayun, oh. Uh, ibababa ko na yung kanilang uh, page sa description at saka video ito. Okay mga boss. Maraming maraming salamat. God bless and bye-bye. See you next. Folks.
Paki-like, share, at subscribe sa Burnukz T V at pindutin ang bell icon para sa higit pang mga video.